Kung pag-uusapan ng kababalaghan at adventure, hindi mawawala sa listahan ng Mount Maculot. Kaya naman kasama ang buong grupo ng adventurista, sabay-sabay nating tuklasin ang misteryo sa likod ng Mount Maculot. Kamakailan lamang isang mountaineer ang aksidenteng nahulog sa lugar na ito at napaulat ring may nagbigti rito, at dahil sa maagang pagkamatay, masasabi ba nating tahimik na ang mga kaluluwa ng mga yumao? Kasama ang isang psychic, inakyat namin ang Mount Maculot para tuklasin ang mga napapaulat na kababalaghan dito. At sa bahagi namang ito ng kabundukan kung saan nagsasanga ang daan, kadalasang naliligaw ang mga mountaineer. Kasama natin ang psychic na si Jericho Ibanez para sabihin sa atin kung meron bang kababalaghan o misteryo sa lugar na ito.
Okay. Dun sa bahaging yun, no, bago tayo uh, umakyat, tas bumaba, medyo ma uh, turok yung mga bato doon. Hindi ko na sinabi to kanina kasi doon pa lang through psychic vibration, uh, may sumusod na sa ating babae. Sinasabi natin yung white lady, pero ito parang sinasabi natin yung mga diwata, no? Ngayon, itong mga to, ah, ito, yung daliri niya nakaturo bawat siya sa atin. Ngayon, tinitingnan ko bakit nakaturo. Ang ibig sabihin nun, una, parang galit siya, bakit tayo nandito. Pero nung nalaman niya na sa puso natin, nagpaalam kasi tayo eh, tinuturo na lang yung daan saan tayo pupunta. Kasi ayaw din nilang madaanan o matapakan natin yung mga sagrado na lugar bawat sa sulok nito. So hindi na mention mo kanina na meron pala ritong ano rin pala confusion dun sa mga mountaineers.
Bukod pa rito, naramdaman rin ni Jericho ang isa sa mga pinaniniwalaang nagpatiwakal sa gitna ng kabundukan.
Ito yung lalaki na tapos yung babae sinundan lang siya. eleven o'clock. Banda rito. Sa kinakatayuan ko, papunta doon. Doon yung nakita ko.
Sa gitna ng kalaliman ng gabi, kasabay ng huni ng mga kuliglig, kakaibang huni na tila kumakanta ang aming narinig, kasabay ang pakiramdam na tila laging may nakamasid sa amin.
Ganito rin ang naranasan ng mga kasamahang mountaineer ni Julius Sorsano.
Kasi last na akyat namin dito nakaraan, uh, araw yon, bali umaga, kasi nag-start kami doon mga eight. Tapos mga nine siguro ng umaga doon. Habang nauna kami. Tapos yung mag-ina na, na sumusunod sa amin, tapos yung anak niya nauna. Doon na sa amin nagpapahinga. Tapos tinatawag namin yung nanay niya. Doon na malayo. Tapos tinawag namin, saan kayo? Saan kayo?
Oh.
Sabi niya dito sa taas. Akala niya may sinusundan daw siya na anino, akala niya anak niya.
Hmm.
Sa pagpapatuloy pa ng aming night trek, napansin kong bukod sa hirap ng pag-akyat sa Mount Maculot, mas nahihirapan si Jericho dahil sa mga nature elements na tila humahadlang umano sa kanya.
Uh, usually ako yung inaatake. Kung mapapansin nyo kanina, suot ko pa yung mga protector, protections ko. <laughs> Kaya nakatago na. Kumbaga yun yung mga dindahan-dahan nilang tanggalin kasi parang yung engine yun, parang nasisilaw sila doon. Ngayon, isang way yung para sumuko ka, mahubad yung mga protections mo. Then, unti, unti ka naman titirahin nila physically, spiritually. Yun, yun nga kanina nakaramdam ako ng sakit. Parang sinapak ako sa tiyan eh.
Kung tutuusin, bukod sa ilang mga tunog at kwentong narinig at mga kakaibang pakiramdam, wala naman masyadong naranasan ng aming grupo, kaya naman pag-akyat namin sa tuktok, agad kaming nakipag-usap sa mga elemento ng bundok sa pamamagitan ng mga kagamitan ni Jericho, gayon din ng astral projection.
Pisngi. It roll the strength.
Pinaka nakakatakot talaga para sa akin is, yun nga, nung sinabi ni Kuya Jericho na actually meron daw siya nararamdaman, meron siya nakitang uh, spirit sa tabi ng camera. The fact na sinabi pa niya yung description na kung ano man description, yung description ng babae, is tugma kasi siya doon sa prior na kinover ni Nympha.
Hours before that kasi, galing ako sa shoot ng embalsamo, ng pag-i-embalsamo. Tapos yung bangkay na pinaggawa namin nung, nung process mismo ng embalsamo, ganun na ganun yung itsura. So, yun talaga yung naramdaman ko. Super, naiyak na lang talaga ako. Tapos, ang sinasabi ko na lang, sorry po, sorry po.
Dahil nga tila nabibiktima ng kababalaghan ng ilang mga mountaineers dito sa Mount Maculot sa pamamagitan naman ng tarot card, inalam na namin mismo sa mga elemento ng bundok kung bukas nga ba sa mga dumarayo itong Mount Maculot.
Itong lugar na to, from the past, no, even the creation of God, paano binigay sa atin to, Eh, ito eh, pwedeng parang debosyon, no? So, yun yung paalala doon. So, debosyon to, bahala kayo kung gawin dito. Kung ano mga religions, religious belief niyo dito, pwede nyo gawin dito yan. Pwedeng dito magsimula yung ano tawag kasi tayo parang fountain of youth, parang ganon.
Sa pagtatapos rin ng spirit questing na ito, nagpaalala rin ng mga espiritu sa tulad nating mga adventurista na kaakibat ng kalayaang maghanap ng adventure sa Mount Maculot ay may mga dapat rin tayong isaalang-alang tulad ng paggalang sa espiritu ng kalikasan. Greg Gregorio, News Team thirteen.